Ilang araw na lang, Pasko na. Pero isa pang nakakapanindig balahibong balita ang yung manig sa mga Cebuano ngayong taon. Ito ay ang kumakalat ngayon na balita tungkol sa masakit na sinapit ng isang grade 9 student sa Oslo, Cebu. Nawala ang biktima at nang makauwi ay wala na ito sa sarili. At bago pa man ito bawian ng buhay, ay nagawa pa nitong ikwento sa ina ang masakit na sinapit sa kamay ng labing tatlong mga kalalakihan. Ibo ang aming ibabalita. Kinahasa ng labing tatlong lalaki ang 15 anyos na babae sa Cebu. Tatlong araw na wala ang biktima hanggang sa namatay siya pag uwi sa kanilang bahay. Samahan niyo po akong himayin ang mga pangyayari sa naging masakit na kamatayan ng dalagitang si Annalyn Akaso. Bago ko po simula ng ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. Ang pamilya ni Annalyn ay nabibilang sa mga mahihirap nating mga kababayan sa Oslob, Cebu. Simple lamang ang kanilang pamumuhay, subalit sa kabila ng kahirapan ay ginagawa ng kanyang mga magulang ang lahat para sila ay mapag-aral. Hindi man nangunguna sa paaralan ay nag-aaral naman ng mabuti ang dalagita. Mabait at palakaibigan ng dalaga, marami itong kakilala at mga kaibigan sa kanilang lugar. Masipag din ito at naaasahan na ng kanyang ina sa gawaing bahay. Ayon sa salaysay ng ina ni Annalie noong December 9, 2024 ng gabi, ay nagpaalam sa kanyang anak na pupunta sa plaza sa poblasyon. Kasama ang nobyo nito. Dahil nga sa kapistahan, ay nagkayayaan ang mga kabataan na magbisko. Bagamat tumuto lang ina ay nagpumilit ito at umalis pa rin ng bahay. Huli nila itong nakitang umalis na kasama ang kanyang nobyo. Lingid sa kanilang kaalaman ang panganib na naghihintay sa pag-alis nito. Halos magdamag na hindi nakatulog ang kanyang ina dahil sa paghihintay sa pag-uwi niya. Subalit walang anali ng umuwi sa kanilang bahay, maging sa muling pagsikat ng araw kinabukasan. Nagsimula namang magtaka ang mga magulang at sinimula nilang hanapin ang dalaga. Tinanong nila mga kaibigan nito at mga pinsan kung nakita ba nila si Annelin. Subalit walang kahit na sino ang nakakaalam kung saan ito nagpunta. Hindi rin matawagan ang cellphone nito, maging ang nobyo nito ay hindi rin alam kung saan ito nagpunta. Ayon sa kanya ay nauna itong umalis sa plaza at hindi na nito alam kung saan ito nagtungo. December 11, 2024, nang, nang bigo pa rin na malaman ng kinaroroonan ng anak, ay nagdesisyon na ang ina ni Annalie na mag-report sa kapulisan ng Oslo. Habang lulan ng tricycle pa uwi sa kanilang bahay, ay dito na nakita ng kanyang ina ang nawawalang dalaga. Bali sa ito, tulala na naglalakad pa uwi sa kanilang bahay. Hinanghina ang dalaga at agad na napansin ng kanyang ina ang malalaking pasa nito sa kanyang hita. Nang makapagpahinga, ay dito na isinalaysay ng dalaga ang nangyari sa kanya. Ayon dito sa salaysay ng kanyang ina noong gabi ng December 9, 2024, ay pinilit siyang painumin ng alak. Noong una ay tumanggi siya, subalit tinutukan umano siya ng kutsilyo sa tagiliran. Kaya wala siyang nagawa kundi inumin ng inabot na alak. Kunti lamang umano ang kanyang nainom, ngunit napansin na niya na nawala ng lakas ang kanyang mga hita at braso at nagmistulan siyang lantang bulay bagamat buhay ang kanyang diwa. Kaya naniniwala siya na may inilagay sa kanyang ininom. Maya-maya pa ay narinig niya ang isa sa mga lalaki roon na may tinawagan sa cellphone, kung saan ay sinabi nito sa kausap na magpunta na mga ito sa lugar dahil may bago na naman silang bibiktimahin. Inom kay Muli ko, nice, ka. mas ko ilang kaupa. Yan na siya nga. Why do you say that? Nanak ko mga laki ko. Crazy Yan na. Nina nawag nga. Dalit na mo ko. Nanak ko. Nanak sa'yo. Bikti makuntani. At doon nga ay halinhinan umano siyang binaboy at ginahasa ng labing tatlong mga kalalakihan. Nangyari umano ito malapit sa simbahan ng Santa Der. Ayon pa sa kanya nang magising siya ay mag-isa na lamang siya doon at wala na ang mga lalaki. Mga bote na lamang ng alak, balat ng chichirya at isang daang piso ang naroon na siyang ginamit niyang pamasahe para makauwi. Matapos ang madamdaming salaysay ng anak ay mabilis na tumungo ang ina ni sa istasyon ng mga pulis para i-report ang pangyayari. Subalit binigyan lamang umano sila ng mga ito ng referral para sa medical legal bago ang pagsasampa ng kaso. Ngunit bago pa mandalhin ng ina ang anak para sa medical examination, ay bigla na lamang itong nanigas, sumuka ng dugo at nawala ng malay. Agad nila itong dinala sa ospital, subalit diniklara ito ng emergency doctors doon na wala ng buhay at arrival. Sa pahayag ng ina ni Annalyn sa panayam ng sang lokal na pahayagan, ay sinabi nito na masama ang kanilang loob dahil basis sa nakalagay sa kopya ng blatter na ibinigay sa kanila ng PNP ay namatay ang kanilang anak dahil nagpakamatay ito. Subalit ayon naman sa PNP ay nagkaroon lamang ng misinformation. Ayon sa kanila ay iniimbestigahan na nila ang mga pangyayari at hinihintay lamang nila ang resulta ng autopsy sa katawan ng biktima. Nangako din ang PNP na tututukan nila ang pangyayari at agad nasisimula ng investigasyon Kabilang na dito ang paghahanap ng mga posibleng testigo, CCTV footage sa iba pang ebidensya. Nanawagan naman ang pamilya ni Annalyn sa mga salari na sumuko na para mabigyan ng hustisya ang masakit na sinapit nito. Sa kasalukuyan ay nakaburo lang katawan ni Annalyn sa kanilang bahay sa Oslo. Grade 9 student na sana ang dalaga. Pangarap nito na makapagtapos ng pag-aaral para makatulong sa mga magulang. Subalit ang pangarap na ito ni Annalyn ay tuluyan ng naputol. Patuloy po nating subaybayan ang mga susunod pang update sa kaso. Pindutin po ang ating notification bell para po ma-update kayo sa mga susunod pang kaganapan. Maraming salamat po and see you in the next video.